At yun, natawagan na rin natin ang maswerteng kabayan na nabunot natin para ma-schedule ng free foods ngayong araw. Siya kasi yung bibigyan natin ng libreng pang-ulam dyan sa Pilipinas. Bibigyan natin ng instruction si kabayan paano niya makiklaim yung libreng pang-ulam niya. Kaya sa mga nagpalista dyan sa Y T channel natin, abang-abang lang kayo, baka kayo na yung susunod na mabunot natin para ma-schedule mabigyan ng free foods ngayong araw.
Araw mga idol, ah, dito na tayo sa ano, palengke. Bili tayo ng bangos. Ah, galing kay ano kay Mamang Guard ng
Uwe, bangus tilapia na lang, te.
ito, bili tayo ng bangos mga idol. Kaya pabili ng ano bangos
Ilan po, te?
ah, ng pangsinigang. Ah, maraming salamat Mamang Guard. Natanggap ko na yung pangulam.
Yon, na-receive na ni kabayan yung libreng pang-ulam natin sa Pilipinas. Kaya ikaw kabayan, magpalista ka na sa YouTube channel natin para mabigyan din kita ng libreng pang-ulam dyan sa Pilipinas. Good luck!